Noong ika-16 ng Marso, taong 1521, tatlong barko ang napadpad sa isla ng Homonhon sa probinsya ng Samar. Ito ang simula ng madugo at mahabang panahon ng kolonisasyon, dala ang bugso ng globalisasyon na nanggaling mula sa Europa. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang globalisasyon sa lente ng kolonisasyon sa ating bansa. Pero apparently, hindi pumayag si Ma'am na lumampas ng 9 minutes ang video na ito. Ngunit alam ng editor naming si Caster na hindi niya to kayang paigsiin, kaya tatalakayin na natin ang ilan sa mga importanteng topic sa kasaysayan.
Talagang hindi ko kayang paigsiin to, mga hinamungkal kayo.
Pilipinas! Mainit, laging traffic, naglalakihang mga gusali, iba't ibang uri ng mga kasuotan, kakaibang mga pagkain, teknolohiya at internet.
Oh, prompter. Prompter.
Mamahaling mga bilihin at kung anuman ang iba pang trip ng tao ay kaya nilang gawin sa kasalukuyang panahon. Ngunit ibang-iba ito kumpara sa panahon ng mga Kastila.
So it would mean na yung discovery o yung arrival ni Magellan would fuel yung interest ng mga Europeans to send expeditions to this part of the world. So what will happen after madiscover ni Magellan, dumating si Magellan sa Pilipinas is the Spaniards, the Portuguese, the people of Europe, they will send expeditions to Asia following his journey, his charted journey. An important piece of that is the Philippines.
Ano ang lifestyle ng mga Pilipino noong panahon ng mga Kastila?
Okay, kung tungkol sa lifestyle, siguro we can start with how the Spaniards influence yung buhay ng mga Pilipino since isa sa pangunahing ginawa nila is to control our way of life. Una, binago nila yung ating geography, particularly with the introduction of the Plaza Complex. In the Plaza Complex, we will see na at the center of it, yung simbahan. Kasi the Spaniards expected na the people, yung life nila will be, the church will be at the center of their life. Yung religion, yung Christianity will be at the center of their life. Yung pananamit natin ay binago rin, lalo na yung mga na-colonize na mga Filipinos, nakasunod sa damit ng mga Europeo. Halimbawa, yung mga babae ay inaasahang isunod ang pananamit sa Birheng Maria na mahaba, balot, ganun.
Ano pa ba? In terms of food, if that's part of lifestyle, yung Filipino food ay nag-continue pa din, like yung rice and fish. So yun yung staple food natin even before the Spaniards came. Pero nag-introduce yung mga Spaniards ng mga pagkain sa Pilipinas, ano, na inadapt natin. We have yung mga sauce, yung mga sauce na yung mga red sauce food, ano, like afritada, mechado, etc.
So, question lang po, sir. So, masasabi niyo po ba na yung Spanish bread ay dinala lang din ng mga Kastila?
Hindi ko sure, ano. Pero yung bread ay yung paggawa ng tinapay ay dinala ng mga Kastila. So, ayun. So, it can be a possibility. I'm not sure. Pero sure ako na yung paggawa ng tinapay ay dinala ng mga Kastila.
Matapos ang 3 siglo na pananakop ng mga Kastila, ay nakamit na daw natin ang kalayaan na ating hinahangad sa tulong ng mga Amerikano. Ngunit kung sa tingin ninyo ito ang ating happy ending, nako, dili na lang ako magtok. Sa pagsakop sa atin ng mga AFAM, ay dala nila ang panibagong bugso ng globalisasyon. Nagpatupad rin sila ng batas at mga programa gaya ng libreng edukasyon at makabagong mga infrastruktura at teknolohiya. Impluwensya din nila ang paggamit ng wikang Ingles na kadalasang ginagamit ng mga konyo at elitista sa Twitter. Gaya neto, hindi din mawawala ang paborito nating ginagawa tuwing halalan, demokrasya at pagboto.
Okay, with the coming of the Americans, we all know na meron silang mga influences sa atin na sobrang pervasive na up to today ay dala-dala natin. Pinakamalaki dyan yung ating system of government. So our laws, our constitution, our bureaucracy are based from the American model. Pangalawa is education. Our educational system is very much American. And yung pinaka nag-dominate doon sa educational system is the use of the English language. So as we all know, yung mga Amerikano ay nag-share sa atin ng kanilang language, and until today, our official language is Filipino and English. So, influences, food, madami, di ba? Filipinos love American food. Walang yelo sa Pilipinas, pero we love ice cream, for example. Sa pananamit, marami.
Yung we are importing or buying clothes from America. It follows din yung ating entertainment needs like movies and songs. Yung mga artists that we idolize, they're mostly Americans. So, yun. Yun yung mga influences that they have on us. They also brought, for example, Protestantism in the Philippines. So during that time na kinolonize nila tayo, they sent missionaries here, Protestants.
Speaking of mga nagrarally po ba, ay dala lang din ng mga Amerikano? Kasi nga po Protestant, di ba?
Okay. So, paano ba? Yung Protestantism in that context ay tumutukoy sa religious movement na nagsimula noong 1500s, 1400s sa Europe. So it's not something na nasa na political in a way na nagpo-protest against the government. It's a protest against the dominance of the Catholic Church. So, yung mga Protestant churches are not actually against the government. They were groups of religious, they were religious groups na kaiba yung turo sa simbahang Katoliko.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano ay unting-unting-unti. Ano ulit yun?
Unti-unting umusbong ang pagkakaibigan.
Unti-unting umusbong ang pagkakaibigang Estados Unidos at ng Pilipinas. From enemies to #beshies! Ngunit ang pagkakaibigang ito ay nasubok ng tadhana. Ikapito ng Disyembre 1941. Ito na naman ang mga panibagong mananakop, ang bansang Japan.
はい、万歳して。ば、万歳万歳万歳。
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Banzai.
Anong banzai, banzai? Ibang banzai sinasabi ko.
Ano bang banzai sinasabi mo?
Yung ano?
Ah, yung parang Imperial Japanese sa Banzai, yung panahon ng Hapon?
Oo.
Ah, ay, sorry, sorry. Sorry. Wait lang. Ayusin natin.
Binomba ng mga Hapon ang Pearl Harbor at kinabukasan naman ang Pilipinas. Ito ang naging hudyat ng pagbubukas ng Teatrong Pasipiko sa ikalawang digmaang pandaigdig.
At nung tuluyan na ngang masakop muli ang Pilipinas, ang mga Hapon ay nagtayo ng puppet government sa mukha ng Ikalawang Republika ng Pilipinas na pamumunuan ni Jose P. Laurel. Bagamat halos negatibo ang mga naging epekto ng kanilang pananakop, ay nadala naman nila ang kanilang kultura sa ating bansa. Ang paggamit ng karaoke o videoke ay impluwensya ng mga Hapon. Ganon din ang pagkain natin ng masasarap na halo-halo na ayaw ni Andash Tonet at hindi rin namin alam kung bakit. At ang pinakamahalagang nangyari sa panahong ito ay ang panghihikayat ng mga Hapon na gamitin natin ang sarili nating wika kaysa sa Ingles. Kaya't umusbong ang literaturang Pilipino sa panahon ng gera. Kung akala nga ninyo ay magiging probinsya na tayo ng Japan, aba, noong Oktubre 20, 1944, nag-I have returned ang Lolo Douglas mo. Matapos nga ang matagumpay na Leyte Landing, ay nakawala na ang mga Pilipino sa kamay ng Hapon at pagkalipas ng ilang buwan ay nangyari na nga ang dapat mangyari. Sa paglipas ng panahon, pagkatapos ng gera, ay unti-unting umahon mula sa abo ng digmaan ang Pilipinas. Nakamit na din natin ang tunay na kalayaan noong Hulyo 4, 1946. Itinatag ang Ikatlong Republika ng Pilipinas, lumago ang ating kultura, teknolohiya at ating pamumuhay dahil sa paglawak pa lalo ng globalisasyon na ating natatamasa magpasa hanggang ngayon.
Boy, lagpas 10 minutes.
Oo nga, no?